May mga local heroes kita nga dako ang nabulig sang ginbaha ang pila ka mga lugar sa Bacolod. Kabahin na diri mga bumbero nga nagpabata sa iloy nga nagbun-ag sang lapsag sa evacuation center, kag ang traffic enforcer kag maestro nga pareho nga nahalitan man sang baha, pero mas ginpili nila ang magtrabaho agud makabulig sa panahon nga sila ang ginakinahanglan. Aton balikan ang ila nga istorya sa sini nga episode sang Baganihan. Liwat nga gin-anaw ang pila ka mga lugar sa Bacolod sang magbunok ang ulan, epekto sang bagyo kag hangin habagat sang nagligad nga mga inadlaw. May mga dalan nga indi maagyan tuga sang baha. Sa Barangay Pahanukoy, may 20 anyos nga iloy nga manugbata nga wala makalab-ot sa ospital sang Lunes sang aga. Gindala ang iloy sa evacuation center sang barangay para kuntani madala sang ambulansya sa ospital.
Nasa kuno driver na sa gindala. Gindala sa iya nga partner.
Kay hindi sila katabok sa
kay baha? Gabinaha. Sa ulihi na hindi na siguro maagwanta, nada naman siya nag-ano.
Ginsatapan niyo siya daw stretcher?
Oo, nag-ano kami, ginpa-ano siya namon sa may lamisa. Tapos ara ang fire, siya to nag-ano nga nagpasakit na siya ng
Oo, siya nagpa-labor. Ugaling wala na sadto mapunggan ang iya pagbun-ag. Natabuan naman nga nakabalik na sa BFP Pahanukoy Substation ang mga bombero nga sanday Fire Officer 1 Ed Cesar Callejas kag Fire Officer 1 Francisco Tundukan. Bisan masako sila sa pagpang-rescue sa mga nabahaan, ginbuligan nila ang mga barangay health workers sa pagpabata sa iloy. Tubtob nga hilway nga nakagwa ang lapsag nga babayi.
Nag-focus na ko, sir, nga makabulig. Kag somehow, pagkagwa sang bata, medyo gamay gid ang bata kay ang aton nga mother, according sa pag-interview namon kag sang BHW, wa gid sa nagpa-monitor sa ilang barangay, ba, sa prenatal.
Si Callejas, isa ka nursing graduate, kag medtech naman ang natapos ni Tundukan, pero lunsay first time nila nga ginpangunahan ang pagpabata sa iloy nga yara sa emerhensya.
Sir, ang ako nang makabulig na ko kay Sir Ed nga matimbangan naman sa. Pero nga ang mag-unahan gid sa pagpabata, wala ko pa na ma-experience sa first time ko man.
Anong feeling to, sir? Anong nabatyagan mo that time?
Oo, yun naman, sir, daw natural lang man kay daw common lang man namon nga ginaobra ang amo na magbulig naman.
Siyempre, nakabulig kita sa Sa ato ni, sa kapwa nato nga tao. Kag sa Bureau of Fire, sir, kami, sir, kuwan man, sir, mandate man kami nga mag-respond sa any type of emergencies, natural man or man-made, part sa amon nga misyon.
Gileon naman nga gindala sang katapo sang CFAG Pahanukoy ang mag-iloy nga pasyente sa ospital. Para kanday Callejas kag Tundukan, normal lang sa ila ang magbulig sa tion sang emerhensya. Pero makabulig sa mag-iloy nga yara sa kritikal nga sitwasyon, isa ka eksperyensya nga ila ginakalipay kag indi malipatan. Kasubong sa mga bumbero, ginpili man sang 67 anyos nga traffic enforcer ang magserbisyo bisan pa naguban siya sang balay sa magluntad ang baha sa Barangay 14. Martes sang gab-i, sa gin-anod sang baha ang porsyon sang balay ni Rogelio Hipana nga iya ginhimo nga tiyangge. Dala sa gin-anod niya nga mga pagkabutang kag bag-o lamang nila pangompra nga mga baligya ang iya 20 anyos nga apo nga si Carl Pondevida nga sadto nagakatulog sa sulod sang naanod nila nga baligyaan. Istorya ni Rogelio, may 15 anyos na sila nga nagapuyo sa kilid sang Maupay Creek, kag amo pa lang niya nasaksihan ang mabaskog nga daludo nga naguba sang iya ilistaran.
Pinupok ang soft drinks mo. Kaya mo to nang kuwan ko dayon nga, "Oh, ang apo ko." Kay ti kakatulog sa mo. Namurag-muragan ko, kay ti siyempre ka, wala, kuwan kami sa suwaon email mo. Nampang kami email nga duha. Pag binungkalas, nga ano-ano man, kuwan man nga nagumbab na, galinupok ang kuwan sang soft drinks.
Istorya naman sa iya apo nga si Carl, namurag-muragan siya sang makabugtaw nga yara na siya sa sapa. Pero nangisog siya nga maglangoy sa mabaskog nga baha, tubtob nga nakauyat siya sa nagalutaw nila nga refrigerator.
Bugtaw ko, tubig na naano ko.
Ara ka na sa tubig?
Oo. Ya, di pa ko, yawan ko na danay. Kasi ito usok, usok sa tubig mo. Sa uli, nakakapyot ko sa ref. Tapos nakatumpuas, nakaingag ko langoy.
Bisan pa naguban sang balay, nag-report gihapon sa obra si Rogelio. Nahangpan niya man abi nga ginakulang sang personnel ang Bacolod Traffic Authority Office, ilabi na nga kadam-an man sa iya mga kaupdanan ang ginbahaan man.
Kay kita mahimo, kay ti sa tubig kag suga nga daan. Wa kita i-kuwan, ti nga ako nga tubig nga daan, sobra 2,000. Ang akon pa nga suga nga daan, mga one butan ta, wala, 1,800 kinahata kada bulan. Kay ti, kinahanglan nga banguno gina sa mga kuwan ta, kay way ko kuwanan. Biskan ang, di, ang kuwan namo, sitwasyon namon ba? Way kami lamisa. Kanya-kanya na kami tindog kaon.
Sa edad nga 67 anyos, ulan kag init ang ginasulay ni Rogelio kada adlaw, sa handom man nga mapatapos eskwela ang iya apo nga karon first year criminology student.
Pareho ni Rogelio, nagbalik man sa eskwelahan ang grade 4 adviser nga si Ulysses Relios agud makay-o kag malimpyuhan ang mga classroom nga ginbaha man sa Andres Bonifacio Elementary School 2.
Yes, dapat.
All around.
All around, tapos dapat mo. Ara, at least lang mga bata, bala pag opening na lang bala sa klase.
Rekta na.
Ano na lang sila, mga klase na lang.
Oo, wala naman
Wala na niya, ano niya.
Ang balay ni Relio sa Barangay Banago ang apektado man sang magbaha sang nagligad nga inadlaw. Pero ginpasulabi niya ang pagpanghanda sang eskwelahan para sa pagbukas sang klase sa Setyembre 4.
Amo ni kabaskog sang current, sir.
Madamo pa sa mga pareho nanday Relios kag Hipana nga mga government employee nga nagserbi man nga inspirasyon sa ila mga kaupdanan. May iban gani sa ila nga bisan may okasyon sa panimalay, mas gin-una ang pagbulig sa linibo nga mga pamilya nga nahalitan sang kalamidad.
Anak, ari pa ko, anak, sa Tangub. Happy birthday na lang da, ha. Stay safe kamo da ni Mami, hindi anay magwa, ha. Ikaw da balay, ikaw be responsible ka da anay sa balay. Papa, ari pa, nag-rescue pa kami.
Wala man nagpaulihi sa relief kag rescue operation ang katapo sang DRRMO, mga rescuers halin sa civic organizations, kag ang katapo sa Bacolod City Police Office nga nagbulig man agud maluwas kag madala sadto sa mga evacuation center ang mga residente nga apektado sang lapnagon nga pagbaha. Nangibabaw man sa ila ang pagkabaganihan sa tion sang emerhensya. 33 tanan ka mga barangay kag naglabot man sa masobra 12,000 ka mga individual ang apektado sang pagbaha, gani ginpaidalom sa state of calamity ang Bacolod. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.